Good morning po sa ating lahat, guys. Uh, bago po ang lahat tayo magmamilo po. Siyempre, ang paborito na Batangueña, si Milo. Magmilo pa tayo kasi at mayroon ng tinapay. Wala pa laman, tinapay lang sasawsaw ko sa Milo. At pag natapos pa akong magmilo, ako ay magwawalis ng aming harapan at madaming dahon, dahon ng mangga nalaglag. Kape muna. Ayan. Tapos mamaya guys, ma alas nuwebe ay kami ay mamimirdihan. May kinumbida sa doon daw sa Jollibee ang ang handa. Di makatikim naman ng fried chicken. Guys, di pupunta at makatikim ng fried chicken. At di nakakatikim guys ng fried chicken. Magaling na lang at may handaan, makakatikim ng fried chicken. Pag wala, hindi.
Ano ga yawn?
Kami nga, bablog ako. Oo. Ano?
Ano na?
Naugasan ko tinapay, ha?
Nasaan nila, nasan? Hugas akong tinapay, ba't mo hugasan? Ah?
Hmm?
Ba't mo hugasan ng tinapay?
Ugasan ko ng Milo.
Ha?
Hindi na ubos na. Init. Ay, tiga. Kanyang anak na masipag, oh. Kaya dala yung cellphone niya. Kaya baka may two hundred ka. Kailangan lang ni Pere.
Hindi, isang daan ang pera ko.
Oo.
Wala na akong pera, ha?
Kailangan lang ni Pere.
Oh. Na. three hundred pa nandito. Eh, di wala na akong pera. Ha? Babaon pa si Nini bukas.
Ayaw nga pala. one hundred na lang.
Ako na magdagdag ng one hundred. Ayun po, tapos na po ako nagmilo. Ang bilis kong nagmilo, ano. Ako ay magwawalis muna ng aming harapan. Ay, tinapay.
Hmm? Tama, kalam yung binibiro ko. Hindi mami magdilis na laang.
one hundred lang. Ayan po guys, magwawalis na ako. Ako ay nakapangutong na po ng one hundred. one hundred lang ng...
Nay! Binili!
Sa Red Lock!
Parang di ka, Nay! Pare, saan mo binili?
Eh, hindi, hindi nga! Ikaw nga bumili! Hindi, ay!
Hindi, saan mo nga binili? Tinatanong ko sa iyo eh.
Red Lock.
Pare, pare.
Ikaw ang bumili, hindi ako.
Parang di ka, saan mo binili?
Huwag ka magulo. Ulo.
Hindi yan kita. Hmm. Uy, yung magsa.
Ano, ano yung mga papangit ng motor?
Magalit may motor. Kahit paano klase motor, magalit may motor.
Kapapangit naman.
Motor man lang meron eh.
Aray ko.
Late, late reaction niya mo. Kurkur! Late yan. Yan na yan.
Siyempre, nakikinig muna siya. Sino kaya yung nagkurkur na? Ay, di pa ne! Tara, dito ka sa gilid dumaan. Sa gilid ka dumaan. Nakatali naman ang aso namin. Hindi ka abot. Ay! Si Tita Angelica. Si Mami tsaka si Daddy mo kasama. Tawag ka ni Lola mo.
Ni Lola.
Ay, muna sa Mag-aalas na. Ay, alas nuwebe ang dating ng... Ayan guys, nung kaingay ng mga aso nakakabingi.
Misi.
Siyempre, excited na akong kumain.
Ay, walis pa. Ang sino sa iyo?
Kita ka na iya.
Bakit?
Tanggal-tanggal mo ang kulangot.
Kita mo pag ang kulangot nga ni ang butas ng ilong naman ni Tago, hindi makagaya ng iba na ang butas ng ilong bagay.
Mapera naman.
Nakaganyan.
Hmm. Malaki ang butas ng ilong ko, mapera naman ako.
Papasok, pwede pa.
Kayo ah, ma maliit ang butas ng ilong, wala makayong pera, kaya kaya mamimerdehan.
Pwede nga pasukan ng bubuyog yung butas.
Kaya kayo, kaya kayo sumakay na lang sa jeep at wala kayong pamasahe.
Kung maingay, mamimerdihan nga na makakakain. Ang daming ahas, maliliit.
Mm-hmm.
Ay brown, oh? Isa, dalawa, tatlo.
Kaya bang?
Eh, ayun, oh, tignan mo, nasa puno ng mangga. Yan ang kulay brown na mahaba.
Ugat yan!
Akala ko yung ahas, parang ahas eh. Nakakatakot naman.
Yan ang epekto ng hindi pangumagahan. Ang inuumagahay kung ano-ano. Kaya kumain ng umagahan.
Katanga. Akala ko guys, ahas. Kasi para naman siyang parang ahas.
Saka yan ang epekto ng maraming utang.
O, at least, babayad naman ako pag may pangbayad. Pag wala eh, di pasensya muna.
Yan ang epekto.
Ay, yung mag-ama ko guys, so nagkape na sa lupa. Ang laki ng mga banto nagdalawang yan, oh. Oh. Kauban nilang mga iring.
Kauban mo, sipot mo.
Oh, na, na ang iring, oh. Tapos ang, ang anak, eh, nagduko-duko pa, oy.
Tawa si Disi.
Tanaw po, Chay. Chay. Tanaw.
Sabi ng ina, tanaw daw. Tingni.
Ayoko na.
Bakit? Ayaw mo mapabilang?
<laughs>
Iba-iba. Pambili ng tuyo, pinag...
Hindi, nili, ni, nilagyan lang yan ng, niligyan lang yan ng chiri ng kulay.
Pambili ho ng tuyo, pinag-manicure pa.
Tanga-tanga na rin.
<laughs> Naka-vlog ka, oh.
Yan guys, ako'y magpaalam muna po sa inyo at ako'y excited ng ma-birthday hat. Ako'y kakain ng fried chicken.
<laughs>
<laughs> At saka burger. Kaya magbibihis na ako guys. Kaya ako'y magpapaalam muna po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta po sa aking munting YouTube channel. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat. Katangagan na rin. <laughs> At sa mga hindi pa po guys naka-subscribe, uh, please paki-subscribe po at huwag po kalimutan.
Paalam!
<laughs> Hayop na rin. Pindutin ang notification bell para updated po kayo sa aking mga upload na video guys.
Mm-hmm.
Ayan, basang-basa na ang cellphone ko. Pag ari nasira, wala na akong pang-vlog. Tang-tang na rin. Ayan guys, maraming maraming salamat po.
Mukha na ang vlogger na rin niya, no?